Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, na magagamit mo kung gagawa ka ng usapan, sa ibang tao at ganoon din sa mga magulang at mga kapatid. Ang kahinaan ng ugali mo ngayong araw ay mabilis ka magtiwala na dapat na iyong makontrol, dahil pwede kang mabigyan ng kalungkutan kung magtitiwala kagad ang pinapahiwatig, at kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay dapat na masigurado na kayo ay makakapunta, nang walang maging suliranin sa hinaharap.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang pahiwatig ay bawal muna ang mga street foods, at mga delatang matomato sauce na mga pagkain magpapahina ng mga ugat sa atay ayon sa Gabay Kalusugan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging istrikto ka sa ginagawa, iwasan mo ang discussion sa trabaho dahil pwede kang makapagsalita, naiisipin nila ay may kaiabangan ka kahit nasa tama ka, na pwedeng pag-umpisahan ng suliranin sa iyo sa hinaharap, kaya mas naaayon na maging matahamak na gumagawa. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, hangga't lagi kang malambing sa pamilya, ay laging may pagpapalala ang gabay ng pagkakasundo sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number ten, number twenty-four at number thirty-two.